Bago pa dumating ang cellphone, bago pa sumikat ang social media, at bago pa magkaroon ng telebisyon, isang bagay ang pangunahing libangan ng bawat Pilipino, ang comics. Ito ang kasaysayan ng comics sa Pilipinas mula sa pag-usbong hanggang sa pagbagsak. Nagsimula ang comics sa Pilipinas noong nineteen twenty-nine sa pamamagitan ng mga kabalbalan ni Kenkoy ni Tony Velasquez. Dito ipinakita na kayang-kaya ng mga Pilipino gumawa ng sariling karakter na nakakatawa, ngunit sumasalamin sa ating lipunan. Sa sumunod na mga dekada, lalo na noong dekada singkwenta hanggang dekada setenta, umusbong ang tinaguriang Golden Age of Comics. Sa panahong ito, ang comics ay abot kamay ng masa, mabibili sa palengke, tindahan at kahit sa barberya. Ngunit hindi lang ito aliwan, ginamit din ang comics bilang boses laban sa pananakop at pang-aabuso. Dahil sa kasikatan ng comics, nagsulputan ang iba't ibang publikasyon na minahal ng sambayanang Pilipino. Aliwan komiks, puno ng drama, romansa, at makulay na kwento. Wakasan komiks, mga maikling kwento na may matitinding ending. Love Life Comics, nakatutok sa mga kwento ng pag-ibig at relasyon. Shogun Comics, puno ng aksyon, digmaan at karangyaan ng kulturang Hapon. Pilipino Komiks, isa sa pinakamatagal na tumakbo, naglalaman ng sari-saring genre mula aksyon, drama hanggang pantasya. Tagalog Classics, dito lumabas ang ilang pinakasikat na obra gaya ng Darna at Captain Barbell. Hiwaga Comics, mga kwento ng kababalaghan, aswang, multo at misteryo. Funny Comics, pambata at puno ng slapstick humor, kilala rin sa karakter na Supercat at marami pang iba. Daang-daang pamagat na naging bahagi ng araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Sa likod ng mga pahinang ito, hindi lang mga manunulat ang bida, kundi pati na ang mga illustrator na nagbigay buhay sa bawat guhit. Tony Velasquez, ama ng comics, lumikha kay Kenkoy. Mars Ravelo, utak sa likod ni Darna, Captain Barbell at Lastikman. Francisco Coching, tinaguriang Dean of Philippine Comics, kilala sa makabayang tema. Clodualdo Del Mundo, prolific writer ng iba't ibang kwentong drama at pantasya. At siyempre, ang mga alamat sa pagguhit, Carl Comendador, kilala sa kanyang hyper-detailed na illustration, nagbigay ng lalim at realismo sa mga karakter.
Nestor Redondo, hinangaan sa buong mundo, lalo na nang magtrabaho siya sa D C Comics at gumawa ng Swamp Thing. Alfredo Alcala, creator ng Voltar, na umani ng respeto sa international stage dahil sa sobrang detalyadong drawing. Alex Niño, kilala siya sa kanyang kakaibang experimental na estilo na dinala rin sa Amerika. Larry Alcala, lumikha ng mga iconic cartoon strips gaya ng Slice of Life na nagpakita ng buhay Pilipino sa nakakatawang paraan. Sila ang mga maestro ng guhit, mga haligi na nagpatunay na world class ang talento ng Pilipino sa comics. Ngunit dumating ang panahong unti-unting bumagsak ang industriya. Telebisyon at pelikula ang pumalit bilang pangunahing libangan at kalaunan, internet at video games. Nagbago ang interes ng kabataan. Kung dati milyon ang sirkulasyon ng comics bawat linggo, unti-unti itong lumiit at tuluyang humina. Ang comics sa Pilipinas ay hindi lang aliwan, isa itong salamin ng lipunan, sandata ng pamumulat at patunay ng galing ng Pilipino. Ang comics ay mananatiling bahagi ng ating pambansang alaala. At marahil sa bagong panahon ng teknolohiya, muling sisilang ang mga pahinang minsang bumubuhay sa imahinasyon ng bawat Pilipino.